For today's video, magluluto ako ng sisig na talong. Para maiba-iba naman po ang ating pagluluto sa ating mga talong, guys. Umpisahan na po nating magluto, guys. May talong po ako na lalagain at ayan, wag po nating i-overcook. Okay na po yan. Nagready lang po ako ng apat na itlog para sa ating pangkunting mamaya. Titimplahan ko lang po ng asin, Magic Sarap at konting paminta para po may lasa na ang ating itlog. At okay na yan, guys, set aside muna. Sa kawali po, naggisa lang po ako ng bawang. Sinunod ko na rin po ang sibuyas at halu-haluin lang po yan para po mag-aroma na ang ating bawang. At isusunod na po natin ang Argentina giniling. Pwede rin naman, guys, na giniling na fresh na baboy sa palengke. Gagamitin nyo sa inyong talong, pero yan po ang choice ko, guys. Kaya okay na po yan. At titimplahan ko lang din po ng konting paminta, Magic Sarap at konting toyo, guys, para po sa ating pampalasa. At naglagay na rin po ako ng red bell pepper at green red bell pepper po. Pero guys, mas okay yung siling green at siling pula kung batang kakain. Pero guys, kasi yan po ang ginamit ko kasi mga bata po, guys, yung kakain. Naglagay na rin po ako ng konting oyster sauce para po ma-blend yung ating lasa. Ang sisig, guys, at halu-haluin ko lang po yan hanggang sa maluto na siya. Haluin lang po natin ng haluin hanggang sa mahilo-hilo na ang ating sisig na talong. Naglagay rin po ako ng onion leeks. Optional lang yan, guys. Nasa sa inyo naman po kung gusto nyo pong lagyan or hindi. At naglagay na rin po ako ng konti calamansi juice, guys, para okay na okay yung ating sisig. Panalong panalo ang lasa. At ayan guys, okay na po yung ating lagay sa talong. At ayan na guys, i-ready na po natin ang ating talong. Bali, hinati ko lang po siya sa gitna. After mahati sa gitna guys, ipapalaman nyo lang po ang ating giniling. Okay na po, ilalagay naman na po natin sa may itlog at ayan guys, sabuy-sabuyan nyo lang hanggang malagyan lahat. Init na rin po ako ng mantika at ayan guys, isinalang ko na rin po yung dalawang ating talong. Sa pagbaliktad nga po pala, medyo dahan-dahanin natin kasi sa unang baliktad ko po dyan, medyo hindi maganda po yung nangyari. Ayan po, gumamit na rin po ako ng parehas na sandok para po mas maganda yung ating pagkabaliktad guys. Dahan-dahanin lang po natin. At alalay lang din po pala tayo guys sa apoy para hindi po siya mabilis masunog guys. At ayan, okay na po yung ating pinirito. Saktong-sakto lang po yung pagkaluto niya guys. At ayan po, ready to eat na tayo. Okay na okay po yung kanyang pagkakaluto guys. At nyo na po ito, swak na swak po sa panlasa natin yan guys. Maraming salamat po sa inyong panonood.